Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang trade ni James Harden sa Philadelphia seventy-sixers at ang balitang magcha-champion pa rin nga daw ang Barangay Ginebra sa darating na P B A Commissioner's Cup. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang trade ni James Harden sa Philadelphia seventy-sixers. Kasunod nga ng ilang buwang paghihintay ay sa wakas, na-trade na rin naman nga ng Philadelphia seventy-sixers si James Harden papunta sa koponan ng Los Angeles Clippers ngayong araw. Ayon nga sa inilabas na balita ni Adrian Wojnarowski ng E S P N, nakuha nga daw ng Clippers sina James Harden, P J Tucker at Filip Petrovic kapalit ni na Marcus Morris, Nick Batum, Robert Covington, K J Martin, multiple draft pick at ilang pick swap. Yes, halos buong bench nga ng Los Angeles Clippers ang kanilang isinakripisyo para lamang makuha si James Harden mula sa seventy-sixers at maisama lamang nila ito sa kanilang nabuong pinakabagong Big Four sa N B A. Pero kahit man nga napakaraming players ang ibinigay ng Clippers kapalit ni Harden, ay napanatili pa rin nga po nila ang lakas ng kanilang lineup. Gayong magkakaroon pa rin nga sila ng first five na bubuuhin ni na Russell Westbrook, James Harden, Paul George, Kawhi Leonard at si Ivica Zubac na inaasahang magdodomina sa kanilang mga susunod na laro. Bukod rin nga dyan, ay malalim pa rin naman nga kahit papano ang kanilang bench sa pagkakaroon nila ng mga players katulad nina Bones Hyland, Terance Mann, Norman Powell, P J Tucker at si Mason Plumlee. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang magcha-champion pa rin nga daw ang Barangay Ginebra sa darating na P B A Commissioner's Cup. Kahit gusto man nga ng P B A at S B P na huwag patawan ng suspension si Justin Brownlee, ay sususpindihin at sususpindihin pa rin naman nga ito ng FIBA dahil sa pagpositibo nito sa pinagbabawal na gamot. Kaya dahil nga dyan, ay no choice na nga ang Barangay Ginebra kundi kumuha ng bagong import sa katauhan ni Tony Bishop na tuluyan ang sumama sa ginagawang practice ng kanilang kupunan ngayong araw. Kaya nangangahulugan nga niyan na out na talaga si Justin Brownlee sa unang mga laro ng Ginebra sa darating na P B A Commissioner's Cup. Subalit hindi rin naman nga ibig sabihin nito na tuluyan na siyang out forever sa Barangay Ginebra, gayong once nga na magtapos na ang kanyang suspension ay babalik at babalik pa rin nga siya sa kanilang kupunan kahit gaano man katagal ang kanyang pagkawala. Pero kahit man nga mawawala si Justin Brownlee at kahit sino man nga daw pong import ang kanilang gamitin ngayon, ay sila pa rin naman nga ay may pinakamataas na tsansa na magkampiyon sa darating na P B A Commissioner's Cup base sa ibinulgar ng ilang mga analyst.